I don't know.
Yan ang mga kanta. Good afternoon, guys. For today's video, guys, ay punta natin si Boss Marcy kung anong ginagawa. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Boss Marcy. Yan, back to reality na naman tayo. Nandito na naman tayo sa annex. So yan guys, update. Ay, okay na. Okay na yung ating internet connection. Kaya nandito na naman tayo sa annex. Ginawa ng yung ating update natin yung mga pananim ni Boss Marcy. Ayan, oh, lalapad na ng dahon. Guys, lalapad na ng dahon. Boss Marcy, shout out. Yung gabi natin okay na? Hindi na naninilaw. Guys. Ay, pwede na naman gulayin yung mga gabi guys, oh. Ang lalapad ng dahon. Parang hindi makarecover yung dahon ng gabi ah. Oh, ito pinakamalapit. Ito yung gandang gulayin, no? Napakalapad ng dahon. Oh, yan guys. Dito tayo sa tambayan ni Boss Marcy. Yan, update ko kayo sa mga pananim ni Boss Marcy. Ayan, oh. Ang lalapad na ng ikmo. Yan yung nginanganga guys ng matatanda sa amin sa Bicol. Yan yung kinain. Yan, yung nginangat-ngat nila yan. May ano yan, may mga flavoring pa yan na kasama. Apog, bunga, ano pa, tabako, o yung tinatawag na maskada. Tinatawag na ano, yan yung tabako. Yan guys, parang mumunga na naman yung saba. Ayan. Ang laki na ng puno. Napakataba ng ano, napakataba ng puno ng saba. Ayan si Boss Marcy, shout out kay Boss Marcy. Boss Marcy, shout out. Yan, laki ng katawan ni Boss Marcy. Musta? Musta ang yung tambayan dito?
Ha? Ano ba, panggabi, pang-araw? Kahit yung parang hindi ka na umuwi, parang dito ka na magpapalipas ng gabi at araw ah.
Pwede rin mag-street. Oo, street nga lagi.
Street. Hindi, malaki ng bayad mo niyan.
Ibigay mo na to.
Ano yan?
Dali mo lang doon. Kalimutan ko.
Ako. Akala ko pinipirma na to.
Meron na.
Yes, very good. Akala ko wala pang pirma. Paano natin pakikinabangan bukas? Yan. Tayo sa bayan. At boss, para matamlay sa yes, boss guys.
Yung malunggay mo, may dahon na.
Ha? Oh, very good. Tinan mo. Yan guys, tinusok ko lang yung aking malunggay. Pero yan sinabi na pag may itinusok ka, para mo na rin itinanim. Basta yung puno ng malunggay. Ayan, o sanga lang yan guys, oh. Ayan, ay, tinusok ko lang ito guys, pero tinan mo naman, oh. Nabuhay na agad siya, maraming mga dahon na hanggang puno, oh. Oh, very good. Ayan, yung malunggay. Okay, hindi na tayo manghihingi ng ano, hindi na tayo kukuha kung saan saan ng ano, dahon ng malunggay. Meron tayo. Ayan, sinabi na pag may itinusok ka sa lupa, ipakikinabangan ka. Basta pananim lang. Yung isa may dahon na rin guys. Oh, very good. Akala ko hindi na oh, may dahon na rin to ah. Boss Marcy. Oh. May dahon na rin yung isa. Oh, guys. Oh. May dahon na. Wow. Boss. Shout out kay Boss Barte. Ngayon lang tayo nakagala dito. Si Boss Marcy. Ayan, namumulot ng basura. Yan yung ginagawa niya dito everyday. Papasok niya sa umaga. Nililinis na niya ang ano, buong area. Hanggang sa loob ng ano, warehouse. Yan si Boss Marcy. Yan, shout out. Dito na lang yung ating vlogs guys. Maraming salamat.